Lakad muna. Wala pa yung kasama namin, kaya lakad muna kami. Warm up. Hirap pag ano, biglang ano eh, biglang takbo eh. Dapat nga may warm up talaga.
Oo.
Exercise. Mas kamansin ka din commence. Commence exercise. Ito na sa likod. Nasa unahan yung ano, yung mga marami.
Ano na nga ako, kuya? forty-nine point three. Ta ang timbang ko. Tapos nung pumunta ako ng Cebu.
Ayan, ganda kita sa bayan na eh.
Hindi, alam ko. Pumunta ako ng Cebu to. Tumaas ako ng one kilo.
Oh, parang tumaas rin ako ng timbang eh. Naramdaman ko sa push-up yan eh. Yun. Ayun. Ayun. Ito, magkano ka nyo? Ah, sixty. Dala may pagbalik ka, pagbalik. Ayun dito, sixty lang pala yan. Magkano cellphone ba? Bag ba tawag mo?
Ano bag yun?
Eh, small bag.
Bag bag ba yun?
<laughs> Build ba? Hindi, bag ang tawag. Tinong bag ang tawag.
Ay, sumagot eh, bag. <laughs> Sumagot siya eh. Hmm, parang nananggal.
Lumabas na si Haring Araw.
Nananggal.
Hmm. Ah.
Akin ang tawag ka.
Ah.
Akin ang tawag. Marami.
Um. Hmm.
May tunog yung cellphone ko eh. Nalaglag kasi yun eh. Ano pala yun? Na nag-mering to na ulit.
Sir, kung natin, kung anong may mo kung may kalokohan ka ginawa.
Ano yan?
Ba, bawas puntos yun. Nakalista agad yun. Kaya pala may nagmay din na kwan. Sino ba sa amin? Sinabing bawal ang post. Alam na agad eh. Parang si Pres kasi nasa G C namin eh.
Mm.
Pati ang titigas ng ulo natin, mas tanda natin. Yun, yun. Eh, sino ba yun sir? Sino ba? Mate, sino ba yan? Hindi sinabi ni Kwan. Sabi ni... Nalagyan mo lahat ng patches mo?
Ah?
Nalagyan mo na?
Oo.
Pa, hindi pa iba.
Lakad muna, lakad muna. Ano? Gangis yun.
Ah.
Yung tunog na yan, anong tunog na yun? Gangis sa amin, probinsya. Gangis, no?
Hmm. Dito, kuliglig.
Kuliglig.
Layo naman. May kuliglig sa kalsada.
Oo.
Yung <laughs> bike na may Kwan. Okay na. Hindi na hindi dito.
Oo.
Layo sa Kwan.
Ang bag ko no.
Ano yung sinasabi yung bagyo mo?
Oo.
Bigat.
Oo, di. Lakad-lakad lang mag-isa, oh. Oh, wala kaming ano dito. Ay, mga bike kasalubong.
Walang kaibigan. Ito ba sa likod?
Dito kami dumaan sa likod, eh. Shortcut kami.
Wang pang.
Ayun, oh.
Hindi pa shortcut, palayo nga eh.
Shortcut. Shortcut na palayo.
Pero kung pa yan, yung thirty talaga, si Pukas sa maiksi ang kwan.
Hmm, nandun yung mga nagja-jogging, oh. Sa kabila.
Ang dami kong, dami kong sagot kagabi, pati yung sa kwan, arbor na puro kwan, kahoy, pinig ko ng kahoy.
Uh-huh.
Oo nga. Kasi pag may kahoy kasi yun, pag mga tira ng kwan, R P G doon,
Ang tawag pa kayo?
R P G.
Udi.
Pag tira na R P G doon, doon lang sa kahoy ang kwan.
Hey! <laughs>
Ang bugpag niya sa kahoy lang. Pagkata umikot dito, umikot taron.
Saan tayo? Ha? May daanan nga dyan.
Kasi lang, kabila ka naman.
Shortcut dyan. May, may daanan rin yan. Dyan.
Oh. Kabila ka naman.
Hmm. Lakad muna kami, lakad.
Nakita ko sagot mo. Ako, sir. <laughs> Sa jeep.
<laughs>
<laughs>
Wala na yung nag-jeep doon. Ayun kung may jeep doon. Wala namang ibang nag-jeep yata doon.
Cabrias na sinabi niya kasi may pinapainom ng pantubig.
Mm.
Nahuli, binawi.
Mm.
Ay, si Barasona na lang. Eh, may kuwan naman siya, Tamaraw eh.
Kaya nga.
Yung sa kuwan, one. Diba, one. Alpha one na K L. Yung maputi buhok. Baka style sa kulay-kulay. O talagang puti talaga.
Ako, happy na yung
Ito, seven eleven.
Okay lang ano, ay ano meron. Okay lang yung ano, morning life ko. Ito lang. Hindi na ko yung sa